Mo dyan. Sama ka sa akin, halika na. Nagwo-walking ako. Huwag yung paa ko ha. Naligo, bagong ligo ako. Halika na. May pusa sa labas. Halika na, halika na. Bye-bye na. Walking tayo. Halika na. Bye-bye na. O, dyan ka lang. Bye-bye. Halika na. Walk with me. Oh, yes. Kasama ka? Ay, halika na. Maapakan ka pa. Halika na. Yee, wag sa paa ko. Bago akong ligo. Oh, samahan mo ako. Halika na. Namiss ko si Dodong. Oh, ano ka na? Halika na. Ay. Hindi. Halika na, halika na. Oh, mababay na ako. Bye-bye. Kukulitin mo ako eh. Bye-bye na. Oh, susunod ka din. Halika na. Sige, samahan mo ako. Walking na tayo. Oh, samahan daw ako ni Mingming. Halika na. Oh, walk with me. Walk with me. Ay! Sayang yung ano oras. Bye-bye na. Mauna na ako sa'yo. Balikan na lang kita. Ay, inaharangan mo ko. Bye-bye na ako. Bye-bye. Sayang yung oras. Diyan ka lang. Ay, talagang sumunod siya. Uy, halika na. Samahan mo na lang ako. What's wrong with you? Ba't ang ingay mo? Ay, ang bagal mo. Mauuna na ako. Oh, bye-bye na. Bye-bye. Oh. Bye-bye na. Bye-bye. Sayang oras, ano, Mingming. Oh, ano nangyari? Nakita mo na ako ulit. Umiikot na ako eh. Ano, bakit parang hindi ka mapakali? Tapos yung buntot mo kanina kita ko nanginginig. Bakit? Ay, sayang yung oras. Mag-walking na ako. Bakit parang takot ka? Halika na, bye-bye na. Ay, sayang ang oras ko. Naka-ikot na ako. Isa pang ikot. Oh, bye-bye na ako. Bye-bye na. Ay, sayang ang oras. Bye-bye. Balikan kita ulit yan. Iikot pa ako. Oh, saka bakit mo ko hinaharangan?
Kikipagunahan ka. Huwag mo kong harangan. Hinaharangan mo ako. Bye-bye. Sige, samahan mo ko. Kaso niiwan kita dahil sayang oras talaga. Bye-bye. Sige lang. Oh, inaharangan mo ko. Oh. May pa-stop-stop ka pa dyan. Ah, mauna na talaga ako sa'yo. Sayang. Konti pa lang nawuwalk ko. Ay, hinaharangan ako talaga. Bye-bye. Iikot na ako, bye-bye. Huwag ka dyan, dito ka lang. Huwag ka na dyan pumunta. Bye-bye na. Ako na sumusunod pa rin sa akin. Bye-bye. Talagang kailangan ko mag ano pa, walk. Bye-bye. Balik na ako. Saan ka nang galing? Ah, nawala ka. Ay, uwi na. Uwi na dun. Bye-bye na. Isa pang ikot. Hinaharangan mo ako, baby. Bye-bye. Hinaharangan talaga ako. Nauna na naman sa unahan. Ay, bilisan ko na yung lakad ko. Bye-bye na, bye-bye na. Oh, uwi na, uwi na. Bye-bye na ako, bye-bye. Very good. Oh, wag sa harap ko. Lagi akong na ano sa'yo. Una na, una na. Bye-bye na. Sige na. Gabi na, uwi na tayo. Bye-bye na, halika na. Hinintay mo pa talaga ako, ha. Sige na. Bye-bye na tayo. Halika na. Halika na. Halika na. Sige na, una na, una na. Nauhaw yan. Ano sa akin, kababantay.
Nauhaw ang Mingming. Paano ang kulit kanina? Thank you. Kahit papaano binantayan mo ko.